Mas piniling bumalik ni Ella sa piling ng pamilya kahit pa nagbabanta ang masamang balak ng ama. Katwiran niya, naroon naman ang ina na ipagtatanggol siya.
Umalis ka na nga.
Nay, hindi pa po ba tayo aalis dito?
Ipon-ipon lang ako, anak. Tapos, alis na rin tayo dito.
Nay, bakit po ba ganun sa akin si tatay? Anak niya naman po ako, di ba?
Anak, huwag mo na masyadong isipin yun. Nandito naman ako eh. Iprotektahan kita.
Nay, okay lang po kayo?
Okay lang ako. Medyo nahilo lang ako. Wala naman tatay mo. Ikaw na muna tumapos niya na. Papahinga lang ako.
Sige po, Nay. Nay? Nay! Nay! Tulong! Tulong! Tulungan niyo po kami! Tulong! Nay! Nay, ano nangyari?
Biglaan ang pagpanaw ng ina ni Ella dahil sa hindi inaasahang sakit. Pero pilit pa rin siyang nagpakatatag, alang-alang na rin sa kanyang mga nakababatang kapatid. Pero ngayong wala nang magtatanggol sa dalaga, makakaligtas pa kaya siya sa kanyang ama?
Ella, pasensya ka na ha. Hindi na ako nakadalo sa burol. Ngayon ko lang kasi nalaman.
Okay lang po yun, Missus Santos. Biglaan din naman po yung pagkamatay ni Mama.
Huwag mo na akong tawagin Missus Santos. Tawagin mo na lang akong Tita Nita. Ikaw, kayo ng kapatid mo, okay lang ba kayo? Teka ha. Ito oh, konting tulong para sa pangailangan ninyo.
Salamat po. Hindi ko na rin po ito tatanggihan.
Kung gusto mo pang ipagpatuloy yung paglalabada sa amin, sabihin mo lang ha, huwag kang mahihiya. Magandang hapon po. Dinalaw ko lang po si...
Sige, sige.
Ah, eh, Ella, mauna na ako ha. Basta kung may kailangan ka, sabihin mo lang sa akin. Huwag kang mahihiya ha. Sige, Lito, mauna na ako.
Anong ginagawa nandun? Ha? Ano kailangan sa'yo? Ano yan?
Uh, konting tulong lang po bigay ni Tita Anita.
Kung makatita ka, akala mo kamag-anak mo? Walang pakialam sa'yo yun. Ha? Ano nga yan? Ano yan? Ano yan?
Lito! Lito! Lito!
Ay, dito? Pambihira ka naman. Hindi mo man lang ako tinulungan.
Ganit nga ako nang makakatulong mo magbuhat ng gamit. Umalis ka kagad dun.
Sorry naman. Ay, hello. Sino siya?
Si Ella, anak ni...
Ah, hello. Rona. Ah, girlfriend ng tatay mo.
Oh, siya nga pala ang girlfriend ko. Siya ang tita Rona mo. Simula ngayon, dito na siya sa bahay titira, ha?
Ay, oo, hello. Tita Rona. Ang gwapo naman kasi ng tatay mo.
Oh.
Ah, <laughs> mga tiyanak lang na biglang sumusulpot.
Mga anak ko. Si John John, tsaka si Linlin.
Ah?
O, siya ang tita Rona nyo, ha? Simula ngayon, dito na siya sa atin titira. Huwag niyong paiinitin yung ulo niya. Kung ayaw niyong malintikan sa akin. Di malinaw?
Hindi na nagtagal, lumabas din ang tunay na kulay ng bagong nobya ng ama.
Ella? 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 Po.
Siya ay palautos at malubha pa raw sa alila kung sila'y tratuhin nito.
Bibingi-bingihan ka ba? Mayo ka dyan. Ano to? Ano to? Tignan mo! Ano tawag mo dyan? Ha? Nyeta!
Pasensya na po.
Mayos ka! Huwag ka umarte na parang prinsesa ka dito sa bahay na to. Naiintindihan mo ko? Kung hindi, isusumbong kita sa tatay mo na malintikan ka! Pag ito hindi pumuti, ipalalamon ko yan sa mukha mo!